At tingnan natin ang isang pusa oh, para masulba niya yung kanyang anak oh. Nalaglag kanina, nalaglag. Wag mo, wag, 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 lang. Ayan. Wag. Magalok siya, magalok siya. Ay, nagbalik. Ay. Ay. Ayan. Nakaakyat na. At ito po, mga kasama namin Studa, ayan, at talagang gusto namin may yung kanyang anak oh, yun oh, yung kanyang anak oh, ayan oh. Para makuha niya kanyang anak, ayan oh. Nilagay namin at nilagay namin para mapuntahan niya, ayan mga kapuso. Talagang nakakaawa naman yung pusa, ayan oh.
Baba namin!
At talagang ang nanay ay gustong kunin yung kanyang anak, oh, ayan oh. Ayan oh.
Ayan na, ayan na.
Ming, ming, ming. Wag mo kunin para wag, wag.
Para nga magsunod eh.
Hindi, hindi yan, hindi yan. Hindi yan. Magbaba na yan, magbaba. Magbaba yan. Ayan. Ayan. Ayan, baba na ulit siya, mga kapuso, ayan ah.
Ayan, nandito na yung bibi niya eh.
Ayan oh. Ayan, baba niya na, oh, ayan. Baba na siya, ayan ah.
Isa lang ba kaya anak?
Wag niyo ibaba ang kuwan. Ayan yung kuhain niya.
Galawin ang kwan, oh.
Ayan.
Galawin ang kwan.
Ayan. Ayan oh. At talagang, ayan ah. Ayan. At gusto niya kunin yung... Okay, wag, wag, hindi pre, wag na. Wag, hayaan niya na kuhain talaga, kakagatin niya talaga yan.
Dalawang paa na sa loob.
Kukunin niya, hindi kukunin niya talaga. Hindi, wag mong galawin, basta kukunin niya yan. Kaya lang, wag kayo magsalita. Ay, sigawan, sigawan.
Pwede na, hugutin na!
Wag, wag. Ay, makabalik uli yan. Makabalik yan. Wag, makabalik yan. Ay, sabi wag ay.
Kung hinila na sana kanina.
Hindi ah, hayaan mong kuhain yan. O, kukunin niya yan.
Ah, doon?
Oo, kukunin niya yan.
Ah, akala ko
Kukunin niya yan, kawawa naman eh. Hayaan mo lang natin na kunin. Hayaan natin kunin.
Doon sa dulo.
Hayaan natin kunin niya, kunin niya yan. Wing, wing, wing. Hindi, kawawa naman eh. Ayan.
Bigyan tuyo.
Wing. O, tama na, tama to. Okay lang, okay lang. Okay na yan. Yan.
Oh, lagi, ibigay mo na yung pusa. Ibigay mo na sa pusa.
Bakit ako kinagat?
Hindi, ay, pusa.
Yan.
Yan, ibigay mo na.
Ilagay mo sa malapit-lapit. Ilagay mo sa malapit-lapit. Yan. Yan. Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na. Ay, baka mahulog. Oh, mahulog, mahulog. Mahulog. Ayan. Ayan, oh.